Pen, iwan kita dito, huwag kang aalis ha. Diyan muna, akit lang ako sa kabila ha.
Tara na!
Ha? Diyan, diyan lang ako. Bantayan mo yan ha. O ha.
Saan naman?
Ah, doon ka, doon ka, dali.
Sige.
Ah, diyan ka, dali.
Magpo four years.
Bantayan mo yan.
Kasama naman kasi.
Hindi, bantayan mo yan, baka mawala yung gatas mo.
Tama.
Doon lang ako.
Tama naman.
Pag mawala yan, sige. O, sige, diyan ka lang muna, bantayan mo yan ha. May, may kukunin lang ako doon. Pag iniwan mo yan, bahala ka.
Iiwan ko.
<laughs> Ay, huwag mong iwan yan. Sige. Ah, mga boss, <laughs> i-try natin kung dito aalis tong bata <laughs> kasama ko.
Iiwan ko.
Iikot lang ako rito, pero nandito lang ako sa ano, sa kabila. Sisilipin ko lang kung iniwan niya. Sabi ko, huwag aalis eh. Uy, mabait yung bata oh, hindi niya iniwan. Ayun siya oh. Ayun siya oh. Baka makita ko eh, kaya konti lang yung ano. Ayun, ayun siya. <laughs> Hinihintay ako. <laughs> Nakapila siya sa ano, sa cashier. Ayun ang cashier eh. Eh may, may dalawa pa. Ayun, nakapila siya. <laughs> Asa, baka mawala. <laughs> Baka mawala yung gatas eh. <laughs> Pero malayo tingin niya. Very good na bata. <laughs> Hindi, hindi mana yung gatas niya. Sabi ko kasi hindi bantayan yung gatas niya. <laughs> Ayun, napagod umupo. <laughs> Gusto nang umupo. Natago ako kasi ako baka makita niya ako eh. Malayo ang tingin. <laughs> Malayo ang tingin. Hindi niya po ako nakikita eh. Tapos lalapitan ko na. Kung umalis siya. Yun, di ako nakita. Ayan. Patingin-tingin na sa tabi kasi hinahanap niya ako eh. Hindi talaga iniwanan yung ano, yung basket na dala-dala namin.
Pero paikot-ikot na siya. <laughs> Napagod na. <laughs> Gusto na umupo. Napagod na. Kaya nagtitiis ko. Hindi ko talaga mapigil na tao. <laughs> Gumamit ng telescope. Hinihintay na ako. Yan. Napagod na naman. Upo ka na naman. Napa- <laughs> Lapitan ko na, kawawa naman. <laughs> Tumawa na. Ano kaya yung gagawin niya? Lalapitan ko na. Lapitan na natin. Pen, umalis ka ba? Iniwan mo ata yan eh. Hindi ka umalis?
How are you?
Very good, very good.
We very good.
Very good. Give me five.
Wow.
Very good.
Me also. Give me five. Na.
Ah, Lola, Lola. Give me five daw.
Lola, give me five to Lola. Nala, apo ko kasi ganyan.
Hindi.
Candy, bakit?
Kakain
Kakain ka. O tara. Paano yung dala-dala natin?
yung ganito. Yung
Saan?
ganito na natin sa ele.
Ah, sige, bili tayo ha. Ah, babay ka muna. Babay na. Bye-bye. Ba- babay ka na. Bye-bye.